Ano naman, scammer ka na naman. Kahit saan ka pumunta, scammer ka.
Yo, what up? Andito nga pala ako sa Motus Battle League kung saan ginanap ang finals ng Pedestal. Diyan din naglaban si 30 at si Nego G. Yon, labas na tong battle na to at ngayon ko lang to i-upload dahil ngayon ko lang din siya nakita sa cellphone ko. Medyo malakas na amats natin dito. Ito nga pala yung mga kaganapan bago magsimula yung battle na yon. Yan, may nagigento battle. Si Balong. Si Balong ba yan? <laughs> Wala yung nararating ni Balong ha. Mukhang papalit kay OG1 yun ha. Ayun, panoorin pa natin mga sumunod na kaganapan dito. Tara.
Sorry ah, may ubo. Ay, paus eh, baka habang nag-ispit ako. Game! Game! Rinig, rinig! Rinig! Sicilian tong kaharap mo! Dapat hindi mo tinanggap yung moves ko pang checkmate, kaya kitang cornerin ka. Ako may soliding stats. Kung yung chess merong endgame, pwes ito'y opening trap, kaya Motus game!
Yeah! Mukhang tomboy, dito naman tayo sa Westside na bakla, game! Yeah! Nagkalaban ko, Poison na, Benzene, at marami pang iba, kaso nag-back out ang ina sa daming umatras. Ayan, nasagasaan na kita. Pero
Commercial muna tayo kay Poison 30 na napakasaya ng gabi na to. Tignan mo.
Unaan na kita! Kung magbabanggit ka tungkol sa RH, ngayon pa lang ay tumabi. Subukan magbanggit ng tama. Diyan ka magkakamali!
Motus Game! Game! Tatlong sunod-sunod na talo! Pero ngayon, salungat na to. Ang tumapat abo. Kasi sumobra man sa luz, di ako magiging maluwag sa'yo. Kasi
Pre! Oo! Sibat ka na, pre? Sibat ka na? May ugali ka talaga eh, no? Sino pa mga sisibat? Boy, sibat ka na, ayaw?
Ayaw.
May mga ugali ang puta. Mga ugali. Dito tayo sa mga veterano. Benji Manning, tsaka si Nico Rayala.
Benji Manning eh.
Dennis Wilson, no? Si Alaric Espelita.
Habang break time, nakatambay muna kami dito sa labas at may nakita ako dalawang MC rito na nagpaplastikan na yung pinag-uusapan nila yung battle nila. Gagi tol, body bag ka sa akin. Kulit mo kasi, sabi ko sa'yo, huwag mo akong lalabanan. Alam mo naman na ghostwriter ko si Lhipkram eh. Tangik, malupit yun si Lip, gagi. Siya lahat, nagsulat nun lahat. Tangik, parang nakabawi na rin siya sa'yo. Di ba, ginawang ganon pa nga ako niyan. Sinampal-sampal ako kabilaan, tapos tatawa, tatawa ka kay Lip. Kasi kunyari hindi mo naririnig na ghostwriter ko siya. <laughs> Ang kulit, gagi. Eh, si Sarah naman.
Wala sila dyan. Sino daw? Ito si Anthony.
Ano mayabang mo? Porket nanalo.
Yabang mo naman.
Nakar na ako eh. Boto ng hurado! 3-2!
E!
Magingay! Para kay Casper!
Solid, solid. Bawi tayo, CLR.
Salamat, salamat, salamat.
Check, check. Enigma nga pala nandito ngayon sa Motus Battle League, God Bar Shop. Final sa parating natin laban. Lahat mga kasama natin, mag-ingay muna tayo. Isang
Hello, G!
Pa rin sa buong Pilipinas para sa Battle Rap Filipino Hip Hop. Tuloy-tuloy pa rin kayo. Nandito tayo sa Antungan 3, Pedestal 2, Tournament Finals ang parating. Sa kanan ko, Davao City represent para sa inyo. Mag-ingay tayo lahat para kay
Koma. Kasukat, Pakoma, unknown.
At sa kaliwa ko naman, Valenzuela represent para sa inyo. Mag-ingay tayo lahat para kay Nego G. Unang banat, Motus Battle League. 30.
Yeah!
Fuck your cell phones.
Finale na! Wala nang intro-intro, mabibitay ka sa tres. Kaya sa mga nakikinego, patawad! Di ako magbibigay ng less! Sinita mo si
Yo! Tinanong mo si Pilos kung saan siya galing. Oo, kaso yung punchline, tamo, di mo alam. Oo, gago. Sige ako sabihan mong tamot, ibabalik kita kung saan probinsya ka galing. O lungsod, o baryo, puki ng inang yan. Puki ng inang yan.
War. Uwi na.
Ayun o, si Tatang Benji.
Love you, pre. Kahit wala akong shorts sa'yo, ha? Love kita.
Hindi kita nakalimutan. Oo, okay, ang sakit.
Sa akin, tanga ng hirap kasama pagsabog. Ito ba mga Moro Beats? Sir!
Ingat, ingat.
Lo, ano, Scammer muna dyan, si Jan.
Uy, scammer.
Dali na, scammer muna.
Ha?
Scammer. Dali.
Ang scamper.
Money making. Boss Arik yan, oh.
Kumakain ng ano?
Kumakain ng pares. Ito talaga yung mga ano. Kala nyo ba si Arik maselan sa pagkain?
Scammer ka na naman. Kahit saan ka pumunta, scammer ka.